Hey guys, nandito naman kami sa park ni Marian. Si Ate Risa mamaya pa.
Ate! Padala ng alamang mo. Ah, okay. Mamang kalimutan. Kalimutan mo na si Billy, wag lang yung alamang.
Nasa bahay pa rin siya?
Oo. Okay, te, bye-bye. Bye-bye. See you.
Tagal mo ah. Kumukulo na yung adobo ko oh. Tingnan mo oh.
Okay na.
Nag-oily-oily na.
Hoy.
Tatlo lang kami ngayon. Hindi kasama si Madam Rina.
Eh, ano mo kaya, madam, dito yung ano, pakwan, oh. Para lalong.
Nasaan ang pakwan?
Gayatin mo muna dali.
Itong adobo at ay masabaw pa oh.
Diyan pa talaga, oh. Pakainin kaya natin.
Hindi nga yan naalis kasi alaga yan. May ibon doon oh, natuka si Marian kasi nahuli niya. Matapang. Magsisigang si Madam. Kunti lang sabaw niya, no? Parang paksiw style.
Damihan natin ng sibuyas. Ay, ng ano, kasi ng pakwan. Ninakaw ko lang maaga kasi nagising ko.
Kulo. Sarap. Hindi siya itong baboy ko.
Tao na naman natin siya.
Meron siya dyan yung walang buto. Ayan na guys, oh, ang aming sinigang na pinaksiw.
Parang kulang sa tubig.
Lagyan mo.
Saan mo de?
Hi, Billy! Hello! Tingnan mo. Oh, tingin, tingin.
Hello!
Wait, bunso, ha.
Hi!
Dito ka, pwesto mo. Naligo pa pala, kaya ang tagal. Oh. Dito yung duyan mo eh.
Hindi ba mainit?
Hindi. Yan. Itali mo siya doon sa poste.
Talaga namang
Ayan na naman kayong dalawa eh. So, ayan. Adobo.
Ayun, yung alamang.
Pwede ba ilagay dito na alamang?
Ayun, may alamang. Ano to, ube?
Kain ka na. Paluto na ang aking sinigang na pinaksiw.
Dito na lang lagi yung pwesto namin, mga inday.
<laughs>
Sinong nanonood?
Ewan ko kung sino nanonood. Shout out dyan sa 1 million views.
Nagla-live si madam.
Nawala na. Aray ko.
Iniwan ka na rin.
Iniwan ako. Ang saklap naman.
Timplahin mo na yung patis mo at magkain na tayo.
Ang eh, wait lang.
Yung dalawa ay hindi magkaigihan. Oh.
Yung dalawa.
Yung ano ba, yung shinare ko sa TikTok, yung Tagalog nila ay parang lingwahe mo, Risa. Kaso nga lang, hinihila pa niya ng konti. Ay, aray, di magkaigi. Ganon, di ba ganon sa inyo?
Taga Batangas naman yan.
Ala eh, Batanggenyo naman yung binabanggit mo eh.
Hindi. Hindi siya Batangas, hindi siya.
Parang Laguna.
Oo, parang yung lingwahe mo, hinila lang ang wording.
Dami yung
Ito rin.
Itong dalawa ay di nagkaigihan. Mamaya pa hanapin ko sa TikTok. Ako'y natutuwa sa kanyang lingwahe eh.
Kimuto.
<laughs> Kain tayo guys. Aray may kutong.
Tutong, hindi kutong.
Kutong sa amin yan. Aray ay dukot pala sa amin. Ito ang isda na paksiw ko noon na sinigang. At ino may adobo, o di ba?
Hindi, huwag ninyo ubusin.
Ang alin?
Yan na naman tayo eh.
Titira niyo si Bailey.
May pangalan na naman yung karne eh.
Mayroon dyan yung karning walang buto ay bili yun.
Ala eh, may pangalan na naman yung karne namin.
Ala, nasunog na ata. Tama na.
Siyempre, lagi may pangalan.
Musok na.
Lagi may pangalan, nakawawa naman ka. Ala, lamig.
May tubig!
May tubig!
Ah!
Lalaban naman yan ni Madam. Akin na nga kaya yan.
Ay, madudumahan.
Wag, pangsuklob to mamaya.
Hindi, okay lang yan.
Madam, paabot nga no.
Masipag maglabas si Madam.
Wow.
Kumain ako ng isa.
Ubi.
Huwag mo nang bilangin at kinain ko na yung isa. <laughs> Ay, isa.
Ah. Come here. Come here. Bird. Come.
Paliparin.
Ayaw niya lumipad. Come. Hmm. Hmm. Alaga yan, kaya ayaw niya.
Oo, alaga yan. Wow, ang pula.
Natataranta siya kung paano niya hiwain. Sarap.
Madam, bumili ka ng ganito. Pag-uwi mo.
Mm. Sa airport yan, di ba?
Kaya nga. Hindi ah.
Hindi! Sa labas mayroon. Goldilocks.
Mas mura sa labas. Huwag kang bibili sa airport. Ang mahal-mahal. Doble yung presyo sa airport. Uy.
Okay.
Pag yan, nakalimutan mo lang si Ato, wag lang yan. Bate.
Mm.
Pag yan nakalimutan mo, wala kang dala, ay sasauli kita kay <laughs> Ato.
Hindi gusto niya.
Obi polvoron.
Hmm?
Hindi gusto niya. Hindi niya magdadala.
Untik na yan.
Buti kung tanggapin mo lang ito.
Manda ka, Ato, pag walang dala itong pulburon pagbalik dito, ah. Ikaw awayin namin.
Buti kung makausap niya yun. Hmm.
Dami.
Hmm. Ito ang bagay sa mainit na panahon.
Wow, kain po.
May asin. Maasin.
Asin?
Masarap kaya. Sa amin sinasawsaw ito sa asin. Masarap.
Sinasawsaw sa?
Asin.
Bili. Are you okay, Bili?
Ayaw niya, pagka hindi malamig, gusto niya malamig.
Eh, wag ka sumama din eh. Mainit sa park.
Gusto niya ay apple na malamig.
Ang social naman.
At saka gusto niya yung apple na masarap lang. Hindi yung apple basta apple.
Ikaw na. Tutulog ng mga person. <laughs> Si Madam Risa naghihingain pa ng kanyang pakwan.
Eh, alam mo yung paborito ko dito.
Ay, syempre. Ako busog na kaya mamaya ko yung babalikan. Pag nainitan na uli.
Pagka ikaw may babalikan pa.
Ba? Huwag mo sabihin ka. Ayan na, may hangin kasama. <laughs> Lilipat kami guys at binabagyo na dito. Oh guys, ang lakas ng ulan oh. Kanina ang init-init, tas ngayon ang ulan-ulan oh. May pakidlat-kidlat pa.
Mabaho ka na ng sapatos pag naman ko.
Ay, lalabas.
Andito kami oh.
Kahit na nga lang ganyan, hindi ko
Tapos
Yun guys, kami ay nagpapakulo ako ng tubig. Kasi malamig na.
kami guys ay parang basta
Oh, mga basang sisiw kami dito, giniginaw, kaya magkakape. Kape na lang, walang tinapay. Dapat may kamote. Tagal naman kumulo.
ang kami
Saan bagang hangin? No.
lahat ng bukas eh.
Huwag mong ilipad, wala na kaming gas. Naku, patay tayo nito. Lakas ng hangin. Hoy! Ligalig ba ganitong umbrella?
Ano kami natin kutsara tinidor?
May supply baga kay Ate Franz dati?
Kaya nga, at hindi natin ginagawa.
Eh, nagkakamay. Ito mo, wala na tayong plastic. Ayan, nakapayong na kami din eh.
Oh, kutsari.
Maglabas ka.
Isa lang ba?
Ay, isa lang.
Mayaman tayo sa kutsara, tinidor, hindi naman natin ginagamit.
Oh, ang yaman natin sa kutsara dito.
Kaya nga, babawasan, huwag nga dalhin lahat.
Dalhin lang yun. Magdagdag lang ng plato, pinggan ba? Wala na tayong pinggan. Tagal kumulo. Uy! So ito guys, ala, kulo na. Wala. Kulo na. At ay magtimpla na ng kape. Magkape na kami.
Ayan, ano to? Punong kusino, oh.
O sabi ko magtusino siya, hindi man niya tinutusino. Ayan na madam, kunin mo. At haya.
At punong-puno.
Lamay kami ng kaping bigas ba? Kuhanin mo na bago pa matuwad baga madam. Sarap.
Matang wala ba tayong pagtarang doon?
Para ka namang kinakabayo ng 10 lalaki. Dyan.
Lumingon si Bailey.
Dapat pala tayo may salaan. Dapat mag-upgrade ng gamit.
Nasaan ang takip nito?
Ay, ambot.
Nawala.
Tinapon mo.
Hindi, ah. Nawala. Oh, yung takip.
Wala na yung ulo ko.
Tibay. Pwede siguro ilagay yung ginger dito. Okay. So, ayan guys, yung kape di arroz. Kape bigas. Ayan. Nagkapihan na kami dito. Ito na. Ano yun? Nung in-order mo nakaganyan siya? Social. Magkano? $2.
$2 something.
Tapos,
Pati yung sabaw, magkano lahat ulam mo?
Siyempre, hindi ko
Ay, natanggap ka ng baby?
yung magkakaping yaya at magtitinapay, ayun, kinain ng aso.
Baka gusto mo rin ng kape.
Yung aso ang nagtinapay.
Gusto mo rin ng kape?
Lagyan mo kape.
Gusto mo rin ng kape, diba?
Aring isa, busy-busy.
Sana all. Pwede ka mag-business na eh. Taga-benta ng skin protector.
Magano. Mahirap din kayo maglagay.
Tabingi.
Tabingi minsan. Pag tabingi ito, pasensya na ate. Hindi pa expert yung gumagawa.
Ibabalik ko sa inyo.
Sama na ugali na.
Sama ng ugali ay. Free na nga eh.
Free service na nga, naibato pa.
Kilala naman nila yan.
Alin?
You want coffee? Ay?
Naluglag coffee. Ah, ayaw. Yun, good job ako.
Ah, sinundo na.
Go, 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 go. Go, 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 go.
Magaling, magaling, magaling.
Yay!
Wala, ubos. Naubos yung tinapay ng yaya. Yan.
Walang tinapay.
Ay, may mantikilya pa naman, oh. Ligpitan na kami, guys.
Elizabeth. Pag kami ng dalawa, te, ha? Talagang pinapagalitan ko siya.
Wala bang camera doon?
Wala naman. Tapos pag tumakbo, ay pag nasa taas ulit ako, gaganyanin ko yung ngipin, titigil siya.
Uuwi na mga person, ligpitan na. Oo, oh, ano yun.
Nakakaano kaya?
Una, wala na yung purple sky.
Kasi di ba sa atin, may